Ang babaeng hindi makapaglakad at ang lalaking bulag na naglalakbay ng magkasama. Ito sina Melanie Nett and Trevor Hahn na merong kakaibang relasyon bilang magkaibigan. Si Melanie ay pinanganak with spina bifida kung saan maiksi at hindi niya maigalaw ang mga binti niya. Samantalang si Trevor ay pinanganak na nakakakita pero dahil nga sa glaucoma, tuluyan na nga siyang nabulag. Bakit kamo kakaiba yung pagkakaibigan nila? Dahil kung ano yung wala sa isa, pinoprovide naman ng isa sa kanila. Ayon nga mismo kay Melanie, "He's the legs, I'm the eyes. Together, we are the dream team." So paano nga ba sila nagkakilala? Pareha silang nakatira sa Fort Collins, Colorado kung saan nagkakilala nga sila sa isang boxing class. Incidentally, nagkasama sila ulit sa isa namang rock climbing class kung saan dito na nga sila nagkakilala ng husto. Isa sa nalaman nila sa isa't isa na parehas nga silang mahilig sa nature and outdoor activities, kaya naman naging bonding na nga nila to. Melanie kasi matagal na kasi siyang mahilig mag-camping and hiking and ayun nga, bit-bit nga siya ng iba't ibang mga tao. Kaya naman sa pagdating nga ni Trevor, dito nga siya nakahanap ng taong makakasama niya at magkakarga sa kanya sa iba't ibang mga adventures. Bumuo nga sila ng isang setup kung saan si Melanie ay nakasakay sa isang carrier kung saan buhat-buhat nga ito ni Trevor na para nga lang isang backpack. Dahil bulag nga itong si Trevor, sa bawat paghakbang and paglakad niya, dito nga siya ginaguide ni Melanie kung saan nga sila dadaan or pupunta. Pre, delikado nga ito dahil matatarik and matataas nga yung mga bundok na inaakyat nila, pero ayon nga sa kanilang dalawa, mas gumagaan daw yung ginagawa nila dahil nga magkasama sila. Pag malapit na sila sa bangin, sasabihan nga siya ni Melanie or kung may magandang view naman na hindi nga makita ni Trevor, i-describe nga sa kanya ito ni Melanie para kahit papaano, ma-experience pa rin naman niya. Parang nga siyang guardian angel na tagabulong nga kay Trevor. And kung iisipin, sobrang laki ng tiwala ni Trevor kay Melanie. Kasi isipin mo yan ha, nag-hiking sila and umaakyat nga sa mga bundok and wala siyang nakikita kundi yung guide nga lang ni Melanie. Biro nga ni Trevor, "If I fall, she falls." <laughs> And tama naman din. Yun sa kanilang dalawa, ang nakakatuwa pa daw sa pag-hiking nga nila together ay parehas daw nilang nagagawa yung mga bagay na marami nga yung nagsasabi na delikado or imposible para sa mga taong katulad nga nila. Kasi nga kay Melanie, hindi siya makapaglakad, tapos si Trevor, hindi nga makakita kung may bangin nga or wala. So alam mo yon, perfect sila for each other kasi nga napupunan nila yung wala yung isa. Dagdag pa nga ni Trevor, "It made me so happy to help someone experience what I've been able to experience my whole life. The best part is being able to make her smile. That gives me a purpose." Kinakatuwa pa nga daw nila tuwing magkasama nga silang mag-hike, hindi daw nila nararamdaman sa isa't isa na pabigat nga yung isa sa kanila kasi nga Pareha silang nagtutulungan along the way eh. Like I said, just to be clear lang ha, magkaibigan lang sina Trevor and Melanie. Kumbaga, mag-best friend gano'n. Katunayan, meron nga silang social media together kung saan pinapost nga nila yung mga adventures nga nila na magkasama para daw maging inspirasyon daw ito sa mga katulad nga nila may mga disabilities or mga PWDs para patunayan na kaya din nilang gawin ang kaya din ng ibang tao. Yun lang, as of now, I can't find yung actual na account na yon and wala na rin ako makitang updates tungkol sa kanila online. Regardless kung ano mang nangyari sa pagkakaibigan nila, ang mahalaga, natulungan nga nila ang isa't isa at naipakita nga nilang hindi imposible ang ilang mga bagay sa mga taong may kapansanan, kabilang nga dito ang pag-hiking sa matataas na bundok.